Woo! Sobrang sarap gamitin itong Aerox S P. Sa handling, sa cornering, very stable. Pagdating naman sa diretsuhan, yung power delivery niya, very predictable. Ramdam na ramdam mo talaga yung attack. Sobrang nag-enjoy ako dito sa Aerox S P, dito sa racetrack. Maraming maraming salamat, Yamaha Philippines. Enjoy nyo tong video mga sir. Yes sir! Tara mga sir, sasama ko kayo dahil meron tayong Aerox S P testing. Nandito tayo ngayon sa Carmona Racetrack. Tara, testingin natin yung Aerox S P. Let's go! Okay, ano ba ibig sabihin ng Aerox S P? Ito yung Aerox version three na top of the line. S P meaning sport production. Marami siyang mga features na wala dun sa Aerox standard natin. Unang-una, yung T F T display. And pangalawa, yung pinakamaganda talagang feature na pinagmamalaki ni Yamaha ngayon is yung Y E C V T. It has two functions mga sir. Meron tinatawag na sport mode and touring mode na pwede mong i-adjust using here. So tara, enjoy natin ang Aerox S P dito sa Carmona Racetrack. Let's go! Ramdam na ramdam mo talaga yung pagkakaiba ni Aerox S P, lalo na dito sa diretsuhan. Kasi once nag-wide open throttle ka, yung sinagad mo ba yung throttle, nagsi-shift one siya. Ibig sabihin parang, kumbaga sa traditional na C V T, parang gumagaan yung bola bigla. Tapos pagdating naman dito sa cornering, nagda-downshift ako. So meron tayong shift button dito. Imbes na preno ko ng sagad, ginagawa ko tatlong pindot ng shift, magda-downshift siya. So parang ang nangyayari, parang underbone, heng, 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 gaganon siya. So mas madali kang makaka-corner, makaka-banking kasi meron siyang engine brake na built-in dito sa Aerox S P. Galing, galing!
Grabe, grabe, grabe. Sobrang sarap gamitin ng S P. Alam niyo ba kung bakit? Sa bawat downshift ko, bawat downshift ko, para akong naka-underbone lang. So parang heng, heng, higa, heng, heng, higa, heng, heng, glide. Basta ang sarap niyang gamitin para ka lang naka-underbone. Wala akong masabi, wala akong masabing pangit mga sir sa motor na to. Talagang very all goods. Shift to performance, Aerox S P. Yes sir. Nice bike! At doon na nga natapos yung ating Yamaha Aerox S P experience. Ano ba masasabi ko? Ang sarap niya gamitin sa racetrack. Kasi ito, ginagamit ko lang tong motor na to, pamalengke, pampunta sa shop, pamasok sa shop mga sir, saka pang run errands pag nagpapabili yung asawa ko ng pandesal lugaw. Pero dito sa Carmona Racetrack, doon ko nakita yung full potential ng ating shift button. So naka-sports mode tayo all the way mga sir. Then bawat corner, nagsishift tayo. one, two, one, two, three, depende kung gaano ka-tight yung corner. So mafe-feel mo talaga, para siyang underbone. From kwarta, binabalik, na, binabalik natin siya ng segunda. So ganun yung nangyayari dito sa Aerox S P. So kahit hindi ka mag-brakes mga sir, yung downshift lang mga sir, sapat na. Okay? And take note mga sir, ha, this is all stock. Yung ginamit namin doon, stock ang panggilid. Pero very, very capable na siya gamitin sa everyday banking and rides natin sa Marilaque, sa T C H, at kung saan mang Asian highway meron tayo mga sir. So I very recommend the Aerox S P sa inyo. And that is all mga sir. Sana may natutunan at nag-enjoy kayo today. Sa susunod na vlog ulit. Yes sir. Aerox S P.